Unboxing tayo LBC. Ginupit ko tapos ano, <laughs> ginupit ko, hindi ko pala na-play yung video mo. Ang tala talaga. Ano sinasabi? Hindi na play yung video. Pero nagupit ko. Ano ba yan? Ang hirap buksan ah. Saan ba yun? Ayun. Ayan. Tingnan natin laman ay walang laman. Ayun. Nandito yung laman. Ba't madilim? Ba't madilim ito? Eh, kala ko nahulog. Ayun yung laman. Tingin nga. Saan ko ito ilalagay? Tanggalin natin itong isa. Wow. Ba't madilim? Hindi ko makita. Ayan nga. Ayan. Ayan yung maluwag. <laughs> Thank you, thank you. Nandito na, dumating na yung aking singsing.